Yung totoo, sa magulang ba nakasalalay ang pagyaman?
Nakadepende, multiple factors eh, di ba? Maaaring sa magulang, maaaring hindi, maaaring dun sa mismong tao, maaaring sa kamag-anak, maaaring kahit kanino. Pero it doesn't matter na, ang bottom line simple. Kesa iasa mo kahit kanino yung pagyaman mo, ba't hindi mo na lang trabahuhin? Aantay ka pa ng mana, eh kung walang ipapamana, paano? Aantay ka pa manalo sa loto, eh paano kung malas ka? Aantay ka pa makapang-asawa ng kano, wala ka namang kachat.
Yummy hotdog, my tummy!
<laughs> Apang pa more. <laughs> Ano kung masama ron? Pero wala rin namang masama maghanap buhay, eh, di ba? Kung gusto mo umusad ang buhay mo na kaya mong ulit-ulitin. Kasi alam mo, come and go ang pera eh, di ba? Maaaring ngayon nasa ibabaw ka, maaaring bukas lagpak ka. Pero ang bottom line simple, kung kaya mong trabahuhin sa sarili mo, habang buhay ka nang walang problema sa finances.
Hanggang sa dulo, mananatili pa rin akong sumasagot ng mga tanong ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa politika. Mananatili akong hindi interesado sa pera ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa kasikatan, sa kayamanan, sa kapangyarihan, sa katanyagan. Mananatili pa rin akong sumasagot sa mga tanong ninyo, sa pag-ibig at sa pagmamalasakit.